Welcome back to my channel, PetloverBlogger. Ngayon naman ay dalhin ko kayo sa bayan ng Carson dito sa Southern California. May mga videos na ako sa Carson pero iba ang gawin natin ngayon. Pakita ko sa inyo kung bakit kung nandito ka sa parte na to ng Southern California ay parang hindi mo na rin ma-miss ang Pilipinas. Kasi parang nasa Pilipinas ka na rin. Galing ako sa bahay ng ate ko sa taas ng bundok. Papunta sa Carson ay mga thirty minutos yung biyahe sa highway. Sabi, as of two thousand twenty, mga twenty thousand daw ang mga Filipinos or Filipino-Americans na nakatira dito sa siyudad ng Carson. Pagkapasok mo ng pagkapasok sa pinaka main street nila na ang tawag ay Carson Street, babatiin na kayo ng restaurant na ang tawag ay Chibog Lechonan. At makita rin nyo yung L B C kung saan pwede kayo magpadala ng pera at mga balikbayan boxes. Dito sa bayan ng Carson, kung ikaw ay nakatira dito o malapit, pag pupunta ka ng grocery ay hindi maiwasan na minsan ay makasalubong kang kakilala, katrabaho, kababayan o kaibigan. Andyan yung Jollibee kung gusto mo mag-Jollibee, Chowking, uh, Red Ribbon, Goldilocks, maraming mga restaurant ng mga Filipino. Kaya kung na-miss mo yung pagkaing Pinoy o kaya tinatamad ka magluto at gusto mo kumain ng Filipino foods, Carson is around you.
Dito na nga tayo sa Carson at tingnan nyo, nasa harap ko yung Goldilocks. Susunod yung Alas Cargo, yung Manila's Lechon, Joy Bakery at Tambuli Market. Puro yan mga Filipino, uh, Pinoy establishments, bakery, um, uh, mga kainan. Yung dollar exchange ngayon ay fifty-six ninety-five. Unang pinasok ko na tindahan ay yung Tambuli Market, kung saan marami kang makikitang gulay na wala sa ibang grocery. May tanglad, may gulay na kumpleto rekado na, parang sari-sari ang tawag sa amin. Di ko alam kung anong tawag sa Tagalog. Ay, may kalabasa, may uh, papaya, may saluyot. Kung ikaw ay Ilocano, dito ka makabili ng mga sangkap para sa saluyot. Uh, tawag doon yung gulay sa yung luto ng Ilocano. Tapos may niyog. Mamili ka pa kung anong klaseng niyog ang bilhin mo. Pwede rin sila magkagod. Ito bang tawag sa Tagalog ng kagod? Yung mag-grate ng kuko ng niyog. Sa amin kasi ay kagod. Ang tawag ng grater ay kagdanan. Ayan, may star margarine, may uh, talbos ng kamote, may kangkong. Kumplito nga, sabi ko sa iyo eh. Kaya kung ikaw magluto ng tinola, meron ng tanglad, kamatis, at sal o yung pepper. Parang nasa Pilipinas ka na rin, di ba?
O di ba? Kita niyo ang daming isda dito na meron kami na makita mo diyan sa Pilipinas. Kaya sabi ko nga sa inyo eh, talagang halos hindi ka ma-homesick, hindi mo ma-miss ang Pilipinas pag andito ka sa bayan ng Carson. Pagkatapos ko pumasok sa grocery, doon naman ako sa tabi restaurant. Marami silang pagkain, pero hindi ako gutom kaya hindi ako kumain. Pero actually, bumili ako ng chicharong manok. Chicharon na manok, pampadagdag sa ating kolesterol. At pagkatapos ay pumunta naman ako sa Goldilocks, kung saan ako kumain ng halo-halo. Namiss ko na kasi yung halo-halo ng Goldilocks. Di ko matandaan kung kailan ang last ko na halo-halo. Pero of course, pagdating sa halo-halo, ang gusto ko ay uh, Chowking at Goldilocks. Isang halo-halo at isang siopao asado ay nagkahalaga ng fourteen dollars and few cents. Hindi ko alam kung magkano doon sa Pilipinas. Galing naman natin kumain sa Goldilocks, ay punta tayo sa Chow Fan. Isa na naman itong uh, restaurant na Pinoy na Pinoy. Ang masarap dito ay yung pansit nila.
Pagdating naman sa kakanin, iba-ibang klase ang makita mo sa mga restaurant. Kung anong namimiss mo, halos andyan lahat. Pero yung bibingka na sa bayan namin, yung sa Carmen, hindi ko pa nakita dito yung lasa. Namimiss ko talaga yun. Doon sa Agsam yata yun. Ipakita ko sa inyo <laughs> yung aking binili sa Manila Lechon at saka sa Chowking. Sa kagustuhan kong mag-video sa loob, na pilitan akong bumili ng chicharon na balat ng manok. Katatawag lang sa akin ng aking uh, doktor kanina. Sabi, mataas daw ang aking bad cholesterol. At kung okay lang daw sa akin ay umpisa niya akong uminom ng para sa high cholesterol. Medyo ayoko sana, pero sabi ko wala naman siguro mawala kung subukan ko ngayon. At sa Chowking naman, kung saan marami yung masarap nilang pagkain, ang binili ko ay bopis. Ito ay nakahalaga ng seventeen dollars, yung ganito kaliit. At yung chicharon naman kanina, uh, I think ang binayaran ko ay uh, dose or trese dolares. Ngayon naman ay pumunta tayo sa ibang uh, groceries na puro mga Filipino rin. Dito rin sa Carson. Ayan ay Pinoy din. Masarap din yung pagkain nila dyan. Suki ko yan yung may-ari ng restaurant. Umpisan ko doon sa pinaka uh, malayo, which is actually uh, I think mga isang minuto lang galing sa Goldilocks.
Sorry ass D J.
Ang paborito namin dito ay yung mga pansit nila sa Mami King.
Yan ang pangalan ng uh, restaurant, Mami King. Pwede ka mag-order in advance at pagdating mo, luto na, ready na para sa'yo. Ayan yung Mami King nila. Ngayon naman ay papasok ako sa S R B Market. At ito, nadaanan ko may mga notice, yung mga room for rent sa mga Filipino na mga bahay. Naghanap ako ng Mangga de Manila, pero wala akong nakita. Yung Mangga de Manila ay galing sa Mexico. At ito, kita na naman nyo yung mga sangkap para sa ginatan. Kaya talagang halos andito lahat ng sangkap kung magluto kayo ng mga pagkaing Filipino. Ayan, may mga tinapa. Hindi ko alam kung saan to ginawa. May mga uh, daing, iba't ibang klase. Medyo may kamahalan nga kunti compared dyan sa Pilipinas, siyempre. Pero, you know, siyempre pag na-miss mo yung mga pagkain Pinoy, kahit mahal, bibili ka, di ba? Ngayon naman, ay pakita ko sa inyo yung mga paborito nating mga cookies. Yung paborito ko ay Pilipit. Bawat pasok ko ng Filipino store, halos bumibili ako ng Pilipit. Dito naman tayo sa Unimart Seafood Market na uh, lalakarin lang galing sa S R B Market. Naghanap lang ako ng mangga na masarap, yung may pab-, ah, paborito kasi kaming uh, uh, mangga.
Meron nga lang hindi maganda na nangyari dito sa siyudad ng Carson noong early two thousand. Yung mayor na Filipino-American na bilanggo dahil ginawa niya yung ginagawa diyan sa Pilipinas ng ilang politicians natin. Tumanggap ng lagay, bribe, bribery. Dito na lang tayo magtatapos. Maraming salamat sa aking mga viewers, supporters. Pinapakita ko sa inyo yung buhay namin dito sa Estados Unidos. Especially dito kung saan ako nakatira sa Southern California. Ito, nagmamaniho na ako papuntang trabaho, which is a good eighteen minutes drive from the city of Carson hanggang sa aking trabaho. Maraming salamat ulit sa inyo. Salamat Karajaw. God bless you. Sa nga budbod? Tagpila man na?
Tagdala rin isa.
O, mga kwan ra, mga dos ra.
Ra. Akong sukli ka labing-sais. Kumuha kag uno, marontin ang sukli mo.
O sige. O sa na nga budbod?
Parang maka
Malagkit?
malagkit nga tapol.
O sige.
Ayan na gilukan niya.